Hello, good morning mga guys. Ngayon gagawa ako ng madboka ni Lolo. Maghihiwa muna ako ng kamatis, sangkap ng madboka. Ayan mga guys, oh. Hiwa muna ako. Samahan niyo ako mga guys. Ayan. Ito ay apat na kamatis ang sangkap. Ayan. Saka apat na bell pepper. Ito mga guys, oh. Madboka ni Lolo. Kailangan hiwain muna ng maliliit bago gisahin sa mantika. Tapos ipapa-juicer ko muna bago lahukan mamaya ng bell pepper na pula. Yan ang madboka ni Lolo. Ito ay pwedeng pang almusal niya, pang breakfast, at saka pang dinner. Yan po, kailangan maliliit ang hiwa para madaling ma-juice. Ayan o. Bihira ako makapag-upload sa YouTube mga guys. Ito, dire-diretso na, wala itong edit-edit. Wala nang pa-kuwan sa kuwan ko eh. Basta ito lang kung hanggang kailan na kwentong maluto to, dire-diretso na. Para wala nang edit-edit. Ang oras na ba ngayon? 8:30. So, kwanto. Bagay, makwanto. 3 oras. Alas 9, isalang ko, alas 11. <laughs> Yun. Pwedeng i-edit nga pala to kasi napakahaba naman, 3 oras. Dito na lang sa paghihiwa eh. Daming oras na gugugulin eh. Ayan oh. Tingnan pa naman yung pagkahiwa niya. Ayan, habang nanonood ako ng kay Japer, kay Idol Japer Sniper ng kanya, ng vlog niya sa Bukana. Yan kasi ang mga pinapanood ko kay Idol Japer Sniper, kay Ka-Farmer, tapos kay Kuya Dang.
Kay Konsyal Lando sa Bukana. Tapos yung kay Idol Kambal sa Quezon Province, sa magkakapatid. Masisipag yung kay Kainsan, mga guys. Madami akong matututunan doon kasi nagpa-farm sila. Eh, hilig ko kasi yan eh, pagpa-farm. Yan din ang kinalakhan ko. Masisipag yung magkakapatid, swerte na magulang, no? Mga bata pa sila. Ayan, patapos na ang paghihiwa ko ng kamatis. Tapos, isasalang ko to, mga guys. Ayan. Yan muna unahin ko. Ha? Ito muna sa ito, isalang ko muna tong ito. Kawali. Sa kaserola na, mga guys. Para kan siya. Ayan o. Delikado dito. Ayan. Ayan ako ng mantika. Ayan o. Oo nga pala. Nakalimutan ko. <laughs> Kuwan pa pala. Sibuyas. Wala, maghiwa pa ako ng isang ulo sibuyas. Mga guys. Sorry. Wala. Hiwa muna ako ng sibuyas habang nagpapainit ng kawali. Kuwan kasi to, first time ko dito sa, naman yan, dito sa pinaglilibang ko dito. First time ko siya magluto ng ganito. Then, banlawan ko lang to. Isang kalan, tapos balatan tong sibuyas. Dito lang suko ako. Sino bang matibay, mga guys, sa sibuyas? Ako, naiyak talaga dito. Sa sibuyas. Sibuyas lang sangkap dito, mga guys.
Isang ulong sibuyas. Yan. Yan. Silam na, mga guys. Ito na ang luho ko. Ang mata ko. Yan. Ah! Ngayon, ihulog ko muna ang sibuyas, mga guys. Hulog ka muna dito sa painitin ko muna dito. Habang nanonood ako kay Japer Sniper. Mainit na siguro ito, mga guys. Kuha ko na itong sibuyas. Oo, mainit na nga. Wala na kasi itong edit-edit eh. Ikukuha ko lang mamaya pag medyo ko na. Yan siya, oh. Mga kalahating kaserola yan, mga guys. For 1 week na. Anong araw ngayon? Sabado. Ang sangkap dito ay sibuyas at saka tomato. Apat na tomato, pinag-apat ko na kasi maliliit naman. Tapos yung bell pepper, apat din. Tapos tomato paste, mga guys. Hanggang sa malusaw siya, mag-juice na. Yun ang tamang pagluluto nitong madboka. Comment lang kayo, mga guys, kung sino nakapagluto na nitong madboka. Sa mga parteng kwan to yata eh. Asia din.
Kaya lang pag sa kuwan na, pag yung kainin na talaga, mild na lang ang kuwan, ang apoy nito. Kasi naabot ng 3 oras eh. Pag saka kuwan na, i-update ko lang kayo pag luto na. Ma-edit din pala to kasi napakahaba. 3 oras. Ito lang hindi, ang pagluluto nito, yung mild lang pang kuwan na sa yung bell pepper na at saka yung tomato paste. Ito. Hindi ko ang mukha ko eh. Ano? Kasi pag hindi kuha ang mukha ko, so hindi makuha na yung kaserola. Dapat nakatutok lagi sa niluluto. Hindi sa mukha. Diba? Ayan siya. Tapos ngayon, kukuha ko na yung kamatis. Ito, yung kamatis. Apat na kamatis na maliliit. Ayan. Bago i-kuha natin yung ito, ihulog ko yung bell pepper ay medyo juice-juice na to. Yung natutunaw na ba siya? Yung malambot na malambot na. Takipan ko muna, mga guys. Tapos update ko kayo mamaya. Kaya kailangan din dito ang edit. Edit. Ayan, mga guys, hiwain ko na itong bell pepper. Apat na pirasong bell pepper. Dapat pino lang din ang hiwa. Ito yung madbuka ni Lolo.
Naririnig niyo yung pinapanood ko habang naghihiwa ako dito, naka-play yung vlog ni Idol Japper dito sa kabila sa iPad ko. Pinapakinggan ko lang mga guys. Nakakatuwa kasi yun, nakakalibang yung mga vlog niya. Kaya pagkatapos niya, kay Farmer naman. Kaka Farmer, Corsilando, kay Tubal, dyan sa Bukana, kay Jimmy Speak. Sa hapon naman yun, pinapanood ko kasi minsan lang mag-upload yun. Tapos yung magkapatid, magkakambal, magkakapatid na si Kainsan, si Bomboy. Yan, pinapanood ko lagi yan, lagi yan. Kay Bomboy. Yan, nasabi ko, talagang swerte yung magulang nun. Masisipag yung magkakapatid. Puro lalaki pa. Ang kinaswerte nun, puro malalaki. Yung kay Kainsan, yung kay Alex, kuan, kay Idol Alex, eh, kuan na, pa 500K na yung subscriber niya. Kaya malakas din. Ito. Kuwan lang to mga guys, halata mo talaga hindi ako marunong maghiwa. <laughs> Wala na. Oh, ayan oh. Ang mahalaga, pino. Pino yung kuwan niya. Ang oras pa lang dito mga guys, mga 8:30 pa lang ng umaga. Kaya eksakto to, alas 9 ang kuwan ko nitong kuwan na ito. Alas 12 ang kuwan, ang luto. Ang salang nitong sili. Yun pa lang ang pagka-counted nun. Kamatis eh, dali lang yung nakasalang na rin yung kamatis.
Teka, haluan ko lang to. Medyo ko na yung kamatis. Madami-dami ito. Tapos may dalawa pang tomato paste na ilalawak ako dito. Yun ang pampalapot. Ito mga guys, pili yan. Ayan. Okay na. Tapos pwede nang ilahok to doon sa ginisa ko na kamatis. Pwede na to. Kaya tuto ko doon. Ayan. Oops. Ayan na. Hindi masyadong makanyan mga guys. Ayan o. Mild lang yung apoy. Ngayon, ang kuha natin. Yung heat. Kumbaga sa 100 ay 50 lang.
At ito na yung bell pepper. Ilalahok ko na, mga guys. Yan, dai, oh. Hindi pa nga luto. Halos may isang kalahating kaserola. Kasi pang for 1 week to eh. Sabado ngayon. Diba? Yan. Tapos mamaya lalahukan ko ng tomato paste. Pag medyo kuwan na siya. Update ko kayo mamaya, mga guys. At yan, mag-outro na ako, mga guys. Yan. Kuha na rin ang aking madbuka. Ayan, oh. Yan siya, oh. Finished product. Yan po, mga guys. Magandang buhay po sa atin lahat, mga guys. Ingat po tayo.